Yo, what's up, mga kapadjakers? Yaon po kami ngunyan sa may Makadlagan. Ta mahanap naman lamang kita ki nawihon. Ta pangamasahe lamang kan mga aki. Buda pang-budget sa eskwelahan. Ta daing eskwela ngunyan. So, kaibanan ko ngunyan ang sakuyang cameraman, si John Michael Basin. At siyempre, si John Lawrence, mga kapadjakers. Samahan niyo po kami and 3, 2, 1, let's go! O, mga kapadjakers, ito na po, nakakuha na kami ki nawihon na sigidon o kaya gigibohon ming walis tingting, mga kapadjakers. So, pipilion ta na po sa mga medyo matagas-tagas ta nganing pag nagnawi kita, so matibay po ang satuyang sigid. So, mga kapadjakers, ito na po, luway-luway ta na po na mas magayon po. So, medyo mga masarig, mga matibay tabi, mga kapadjakers, na gigibohon tang sigidon. So, ito po, mga kapadjakers, medyo po dipisil man ang maghanap ki sigidon. So, ini, mga kapadjakers, na napala pa, pwede pa ini gibohon na panggatong. Titipunon ta po ini, tangani na pag naalang, pag natuyo, o, pwede pa ining gibohon na panggatong, mga kapadjakers. O, mga kapadjakers, malipat na naman kita ki hanapan naman ki nawihon. O, mga kapadjakers, igwa na kami nawihon.
Ito no. Ano daw?
Baliktad mo.
Ito, maligyo ko, maligyo.
Para madali, mga kapadjakers, arog kani ang style kan pagyasyas.
Wow!
Nagtabang na si agom, ta nahirapan ako pag... Yan ang tunay na magpamilya, nagtatabangan.
Pati ngani, mga kapadjakers, mga aki kong saday, nagtabang na.
Laban na, away.
Ta busy kaya so sakuyang mga darakula na mga aki, mga soltero. Nasa Bacacay, nagpadyak. Ta nagbilin siya ki pangbalon sa eskwelahan.
Ikaw pa, ma.
Nagbilin siya lang, mga kapadjakers, sa mga aki ko ta kulang kaya ang budget sa panggastos sa eskwelahan, kaya ayaw kaya ang big mo eh.
Ito lang payo. Ito lang ang payo mo. Ito lang dyan, yan.
Dipisilon kaya ang buhay ngunyan, mga kapadjakers. Sa bagas pa sana, mahal na ngani ang presyo kan bagas. Paano pa sa ibang mga barakalon? So, nahirapan nga kami babakal ki sira. Paano pa sa mga balon kan mga aki, sa budget sa eskwelahan? Kaya kaipuhan, mga kapadjakers, magdiskarte. Tanganing makasurvive kita sa mga aldaw. Kaya ini maski ang babakal mi kaini, 30 sanang kada saro, makatabang na po ini, mga kapadjakers, sa pambakal-bakal ki bagas.
Ano pa mo dyan? Yan. Yan. Ano, dali. Ano? Uy, kumanduwa.
Maray ngani, kapadjakers, ta tinabangan ako ng agom.
Ano mo dyan?
Tapos ini, kapadjakers,
Hoy, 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 hoy.
Magamit ini bilang panggatong. Pag natuyo ini, pag naalang, so pwede ini panggatong, mga kapadjakers. Kaya simple lang po ang pagdiskarte kung paano. So ito, kaibanan kan sakuyang mga aki, maski, mga kapadjakers, dai pa nagkatabang. Ipag-iba mi ta tibaad kung mawara dyan sa makadlagan, bata grabe ang kadlagan digdi. So, mga kapadjakers, kaya ngani, kung minsan talaga, dipisil na maray ang pagkabuhay sa arog kaini na mahal ang barakalon, so kaipuhan na magdiskarte. Kung minsan, mga kapadjakers, arog kasudma, nagpadyak po ako, dit lang po ang nasa sakuyang nakuha. Kaya kulang po sa budget sa aroaldaw, lalong-lalo na ang mga aki nag-ieskwela pa, dipisil na maray.
Igwa po akong first year college, igwa po akong high school, igwa po akong elementary. Kaya mga kapadjakers, kung kamo po gusto nindo magtabang samuyang page, samuyang paggibo ki mga vlog, mag-support kamo, mga kapadjakers, pag-sponsor samuyang
Ano, wala tayo, di ba?
video, Samuyang vlog, mga kapadjakers.
Ha? Wala, wala. Wala dyan.
So, kamo na po ang bahala.
Patindog mo man, patindog.
If you support my page, if you support my vlog, kayo po, mga kapadjakers, ang bahala. Ta kamo po, aram ko po na kamo po ang samuyang kasurog sa pang-uraldaw na buhay. Asin po, thank you so much sa saindong paghiling kan sa mga video, mga viewers, ta saro po kamo sa mga katabang samuya. Asin nagpapakusog nin buot. Ito, mga kapadjakers, medyo hilaw-hilaw pa ito, pero medyo matibay ito. Kahit na medyo hilaw-hilaw pa, basta matibay. Mga malalaki ang tingting. Yan. Yan po yung ginagawa natin walis tingting. Ayan, mga kapadjakers, ipasok ko na po natin sa loob ng sako. Ito medyo hindi ito pwede kasi mahina. Ito po ang mga medyo magaganda. Ayan, mga kapadjakers. Ta sabi ni Agom, maluya daw ako maghanap ki nawihon. Kaya tinabangan niya ako. So, taod-taod, mga kapadjakers, mahiling po nindo na kung paano mi po ini gibuhon na sigid. So, mamaya makita niyo na ito ay maging walis tingting na. Thank you so much sa ating mga sponsors sa Rabi Sari-Sari Store and Meat Products, owned and managed by Paring Richard Ballecer and Rabi Basquiñas Ballecer ng Binitayan, Malibot, Albay. Andiyan pa rin ang GM Tapsilugaw, ang Manukang Bayan and Area 3 ng Sugod, Bacacay, Albay, ang Entoy's Lutong Bahay, andiyan pa rin ang Justin's Meat Shop, ang Manubin Store, Ngamait Limilugaw Lutong Bahay ng Sugod, Bacacay, Albay. At dyan po sa Barangay Baclayon, Bacacay, Albay, advance happy fiesta, mga kapadjakers. Ngayon pala ay bisperas ng fiesta at bukas ang kanilang kapistahan. September 8 and 9, mga kapadjakers. Araw ng Sabado ang piyesta po dyan sa Barangay Baclayon, Bacacay, Albay. Kaya mga taga Baclayon, shout out sa inyo.
Especially dyan sa may malapit sa bilyaran. So marami nagbibilyar dyan na nanonood ng aming mga video. Shout out sa inyo, mga kapadyakers na nagbibilyar. Diyan po sa may malapit po sa may bahay ni Sodsod o shout out sa Sodsod family ng Barangay Baclayon, Bacacay, Albay. Sa Billion family na laging nanonood ng aming mga video. Nandiyan din ang bahay ni Sinmark Regalario na laging kasama namin sa vlog, mga kapadyakers, na aming na-collab na rin ng mga nakaraang araw. Abangan niyo po ang aming mga video. At nandyan din ang bahay ni Ace de Guzman. At sa kay bahay ni Gilon de Guzman, sila po ay mga taga-Barangay Baclayon. So mayroon po isang shop si Ace de Guzman. So diyan po kayo magpaayos ng mga padyak at saka yung kahit bike, pwede niyo. Kung anong kaya niyang ayusin, magpaayos po kayo diyan, mga kapadyakers. So diyan po sa Barangay 13, Bacacay, Albay, yan, nandiyan po si Pading Bracadio and Ayi ng Libod, Bacacay, Albay. Shout out sa inyo. Sa lahat po ng mga parapadyak ng Bacacay, Albay. Sana naman po bukas ay makapag-content kami dyan. Shout out para kay Barangay Captain Jess Berngino at sa kanyang mga barangay officials ng Barangay Baclayon, Bacacay, Albay. Thank you so much again, mga kapadyakers. We love you and bye-bye.